Buenos dias, Zamboanga! Welcome sa Kapihan na Zamboanga sa SM City Mindpro. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency, SM City Mindpro, Mindanao Communicators Network, MCTV at eMedia. We are live at PIA Western Mindanao Facebook page and via the Facebook pages of other government agencies, One TV Philippines, ISA TV Channel 17, PCH Cable TV, and via cable televisions in Zamboanga City at MCTV and eMedia. Happy Kapihan Wednesday pong muli sa lahat nating mga manonood. Welcome po sa ating programa, Kapihan na Zamboanga will discuss topics that will help you make more informed decisions wherever you are. At ngayon po sa ating programa, para po sa bagong taon, paghahandaan rin natin ang ating weather forecast. Kung kukumustahin din natin yung ating weather. Kasama natin ngayon from PAGASA Zamboanga City, the OIC, Mr. Rodel Inclan. Welcome po sa ating programa muli, sir.
Maraming salamat po at una sa lahat, ako ay nagpapasalamat sa inyong pag-anyaya sa akin dito sa inyong programa. So sa ngayon po, ito nga, kakaiba yung panahon natin, medyo magulo, marami tayong mga projection na makikita dito. Dahil sa ngayon po, for the general idea, El Nino condition pa rin po kasi tayo ngayon.
Oo. Pero napapansin natin, sir, no, na medyo madalas pa rin yung pag-ulan. Kaya nga ito yung gusto nating alamin for us to be ready sa ating weather ngayong taong 2024. So can you provide po yung ating overview of the expected general weather patterns natin for the year 2024 here in the Philippines or specifically po dito sa Region 9?
Salamat po. So, una po sa lahat, dahil po dito sa El Nino condition na actually po patuloy pa itong lumalakas lalo. At inasahan po this sa kwan po sa January po at until January, February, March or April, asahan po natin magiging below normal rainfall condition sa buong Zamboanga Peninsula. Sa kwan po, sa huling projection po na ginawa po nung mga December po, nakita po namin sa taon po na 2024 na medyo magiging mainit-init po tayo. So generally po, ang weather po natin is below normal rainfall condition. Hindi ibig sabihin below normal rainfall condition ay wala ng ulan. Meron pa rin tong ulan. Inulit ko, may ulan pa rin kahit below normal rainfall condition. Ngunit, ang mangyari lang dito, yung amount na nakukuha natin ay medyo mas mababa pa unlike before. At the same time po, according kasi dahil 6 na buwan naman yung projection na binibigay ng Central Office namin, pati ng mga climatologists, sa month po ng May to June, most likely maging near normal rainfall condition tayo. Maging normal na ito ulit. But still, asahan po natin January, February, March, April, medyo mababa po yung ulan natin. At medyo mas mainit din po yung ating temperatura sapagkat kaunti lang yung rainfall amount na marireceive natin.
So maraming maraming salamat po, no, sir, sa pag-share sa amin na ganito pala yung outlook natin for the weather natin ngayong mga first 6 months siguro of the year 2024. Sir, what key factors or phenomena are likely to influence the weather outlook naman for the upcoming or the year 2024, this year 2024?
Salamat po. Actually, marami tayong mga weather system na papasok dito sa Philippine Responsibility by next year. Una sa lahat doon, syempre meron tayong mga localized thunderstorm, meron pa rin tayong low pressure area na possible maging bagyo. Pero by January, February, March or first quarter ng taon, usually yung bagyo natin is isa or wala talaga. Mababa ang probability ng bagyo natin para sa first quarter ng taon. Ngunit, pagkatapos naman po ng first quarter, pagdating ng second quarter, may mga possibility na dadami na ito siya. At the same time po, meron pa tayong may ibang kwan tulad ng Northeast Monsoon na patuloy pa rin itong iiral sa atin. Most likely hanggang February pa siguro to or magta-transition naman to sa sunod pang mga ilang buwan. Tapos, meron pa rin tayong intertropical convergence zone, pati yung ridge of a high pressure area. At the same time po, meron pa rin pa tayo yung easterlies. Ito pa yung mga weather system natin. At the same time po pala, internationally, ang weather system na makapekto talaga sa atin or sistema talaga is yung El Nino condition. Dahil inulit ko po, sa ngayon po medyo lumalakas pa ito siya at patuloy itong lalakas or most likely hihina na siguro yata ito pero aabot pa to until second quarter ng taon. So ganun po yung sa sistema natin. So asahan pa rin natin na medyo kakaibang weather. Ngayon kung napapansin niyo po, kakaiba yung weather natin dahil dito sa El Nino na to, nag-iiba yung pattern. Sa December, napansin natin kahit El Nino condition, maulan pa rin dahil ginugulo niya. Dahil normally talaga for the month of December, mababa na yung rainfall amount natin dapat. Climatologically, mas mababa yan siya. Pero dahil sa El Nino condition, iniiba niya yung pattern. Minsan sinisira niya, minsan lumalakas, minsan humihina, nagbabago ito. Hindi ibig sabihin na El Nino is wala ng ulan dahil may mga ibang area lalong naulanan tuloy. Dahil ang nangyari dito, nagkakaroon ng changes, nagkakaroon ng shifting. Kung naulanan to, minsan itong area na to, pang may kaunting pagbabago na mangyari na makakaapekto. Dahil ang weather natin, gaya ng napapansin natin, kaunting changes lang, malaki yung magiging projection na mangyayari. Dahil itong El Nino condition natin is actually isa sa mga factor na titignan natin kung magkaroon ng El Nino condition ay yung tinatawag na sea surface temperature. Itong sea surface temperature na ito, kapag may ma-changes or biglang uminit or lumamig, dito malaman kung El Nino or La Nina. Specifically, ang binabantayan natin is doon sa may Central Pacific Ocean.
At syempre, bira sa mga climate data pati mga weather data, ang mga nagbibigay sa atin ng mga data is galing dun sa US dahil meron silang mga floating devices na nagme-measure ng mga iba't ibang mga parameter doon at sinishare nila ito. Ganun yung sistema natin dito sa weather dahil kahit yung station namin, nag-gather kami ng data, temperature, pressure, pinapadala namin ang data na to papunta dun sa central office namin. Then from central office dun sa Metro Manila, ipapadala nila to sa Japan. Pagdating Japan, i-distribute nila yung data na yan. At the same time, meron din tayo nare-receive sa kanila. So actually, itong weather system na to or mga weather prediction, it's actually a joint. Hindi lang kami ang gumagawa. Lahat talaga, iba't iba, hindi iba-ibang bansa, all around talaga ito. Kaya usually iba-iba yung mga interpretation natin at the same time, pero pare-pareho lang yung data na ginagamit.
Actually, yung nabanggit nyo kanina, sir, na we will have a lesser rainfall nga, no, ngayong siguro first 3 months of the year. So kasi syempre natatakot nga yung ating mga residents kasi from the year 2023, yung mga first quarter natin sobrang maulan at yun yung parang nag-cause din ng pagbaha dito sa, especially in Zamboanga City. So ngayon na that you mentioned na hopefully nga, no, lesser yung rainfall natin for the first quarter. So asahan natin na hindi muna magkakaroon ng mga malakas na pag-ulan talaga ngayong first quarter to or first semester of the 2024. With that, no, sir, how do you anticipate nga, no, yung characteristics of the dry and rainy seasons evolving in 2024? You mentioned na nagtutulungan talaga yung mga ibang countries for this. So we have this system na para ma-identify natin kung yung mga weather forecast natin. So meron ba tayong mga iba pang characteristics na tinitignan for us to look if we are going to have a dry or rainy seasons?
Pagdating sa mga dry pati rainy season, syempre iba yung bansa kasi natin, iba-ibang area, tropical <laughs> yan siya, dry and wet lang talaga tayo. Pero may mga area talaga na tinatamaan ng maraming ulan, may mga area na tinatamaan ng lesser rainfall. Dito ngayon sa Zamboanga Peninsula, actually dalawang climate type tayo meron dito eh, type 3 pati type 4 dito sa Zamboanga Peninsula. So ang ibang portion maulan, ang ibang portion hindi. So kapag may mga paparating na dry season or wet season, usually ang central office namin, nagbibigay siya ng mga iba't ibang information sa iba't ibang sangay ng gobyerno. So isa sa mga gawain talaga namin dito kapag may mga paparating na ganitong season is maghatid ng mga information through different media tulad sa mga balita, sa mga Facebook page or sa mga radio. Ganun yung mga sistema na ginagawa namin para ma-inform yung mga tao. So more information talaga yung binibigay talaga namin para makapag-ready talaga tayo. Dahil itong mga weather system na to, whether we like it or not, maapektuhan talaga to. Ang dami niyang epekto.
Sa atin, syempre, dahil <laughs> iba kapag maulan, minsan yung trabaho natin naantala, pag mainit, may ibang tao ay syempre mahirapan din talaga.
Nagka-cause din ng health issues, sir.
Yes, health issue pa. Kaya marami epekto talaga itong weather. Even though araw-araw itong nangyari, araw-araw itong nagbabago, pero grabeng epekto nito sa ating kabuhayan.
Are there specific regions po ba, sir, here in the Philippines expected to experience variations in precipitation?
So dito sa Pilipinas, syempre, gaya na banggit ko, iba-iba talagang kondisyon na na-experience sa atin. Pagdating kasi by next year, dahil may northeast monsoon tayo, mostly ang nasa western side ng Pilipinas, during first quarter or second quarter, kaunti lang yung ulan. Pero kapag nagkaroon ng southwest monsoon, itong western portion naman maulan, yung sa eastern portion naman ang hindi. Magkakaroon ng changes naman yun siya. So, nagva-vary-vary yan depende sa buwan at depende sa weather system na meron tayo. It really changes a lot. Pero syempre, may mga area talaga tayo na almost kaunti lang ulan at meron tayong area na malamig parati tulad sa Baguio. At the same time, meron din ng area na lagi inulanan, lalo na sa eastern side ng Pilipinas. So dito sa Zamboanga Peninsula, I think mapapansin natin na usually kapag may southwest monsoon, ulanin talaga almost whole Zamboanga Peninsula talaga. Pero pagdating na northeast monsoon o easterlies, usually ang eastern side talaga medyo naapektuhan. Minsan dito sa Zamboanga City, maulan sa bundok, pero sa city, wala. Medyo nagkakaroon ng mga isolation siya or nagkakaroon ng patches. Hindi exactly buong area na tatamaan. Usually isolated ito sa mga mountainous area, pero sa mga flat area or sa mga flatlands, usually wala, kaunti lang. So, iba-iba talaga <laughs> yung epekto nito. Mahirap mabigyan ng general information dahil syempre depende sa kondisyon na meron.
Sir, how do you foresee po yung temperature naman po tayo, sir?
Okay.
Temperature trends evolving throughout different parts of the country in 2024, especially po dito sa Region 9.
Sa ngayon po, according doon sa mga information na nakukuha ko, kahit sa mga studies ng iba, generally talaga ang temperature natin dahil sa climate change is umaakyat talaga. At ngayon dahil may El Nino tayo, so ang trending talaga dyan is tataas talaga ang temperature natin. Pero syempre, trending ito, nagva-vary ang temperature natin. May mga time na sobrang lamig, may mga time na sobrang init. Pabago-bago ito, init, lamig. Yes, kaya itong umabot. Pero ang kwan lang dito is yung trending, yung average niya. So yung trending talaga natin dito is actually paakyat siya. Pataas siya, pero hindi ibig sabihin na wala nang taglamig. <laughs> May malamig pa rin, may mainit, pag ganun pa rin. Pero yung kwan niya, kung trend niya, kung titignan niyo, kung idadrop niyo siya pag ganun, paakyat.
Pero pabago-bago ito. Hindi ibig sabihin na parating mainit, hindi parating malamig. There's always a changes talaga dito. Yun lang yung trending niya paakyat. Especially dahil sa El Nino condition, asahan natin na tuloy-tuloy yung medyo mainit-init talaga yung panahon natin. Pero ang kakaiba lang kasi dito at ang medyo usually nangyari sa mga day-to-day talaga natin, sobrang init sa umaga o hapon, then maya-maya biglang ulan. Nagkakaroon ng mga localized na thunderstorm. Nangyayari ito dahil sa convection eh, dahil umiinit yung lupa, nagkakaroon ng upward movement ng hangin, kaya nabubuo yung mga kaulapan. At the same time, kung may mga mountainous area, yung hangin na dadaan dito, medyo may mga upward movement, so nakakabuo siya ng mga clouds na kapag lumaki ng husto, nagkaroon ng maganda, medyo magandang kondisyon niya, ay pwede magkaroon ng thunderstorm. Kaya mapapansin yan, lalo na kapag sa mga summertime, not sa summertime, but mga tag-init natin, mainit masyado, tapos biglang umulan.
Biglang uulan.
Pero ang mga thunderstorm is usually sandali lang siya. Pinakamahaba na sila, mga 1 o 2 oras yan. Pati, ang kakaiba lang kasi dito, malakas siya, biglaan, di biglang mawawala. <laughs> Bigla-bigla lang ito.
Opo, totoo po yan, no? Kasi talagang na-experience natin yan yung parang bigla na lang pag-ulan. And talaga naman, no, sa ating mga viewers din, gusto nating i-inform na yun na nga, pataas ng pataas pa rin yung temperature natin dito sa Zampen.
Sure.
So asahan pa rin po natin yung patuloy na tag-init. So yun, at least meron lang silang idea for them to be prepared lang, especially during mga times na sobrang init ng panahon, iwasan natin talaga yung paglabas-labas para to protect also the health, no? Kasi maraming ang factors na nakaka-affect, merong effect talaga yung ating weather condition rin and the temperature.
Yes.
Sir, are there specific measure naman? Kasi kanina you mentioned na marami talaga tayong, actually climate change talaga, isang challenge talaga is yung climate change natin. So may measure ba tayo to address the climate change impact natin on weather patterns?
Actually, iba't ibang government agency ay gumagawa talaga ng iba-ibang preparation, pati mga mitigation measures ginawa talaga nila. Napansin ko kasi kahit sa mga meeting namin, ina-address talaga nila ng maayos itong mga changes sa weather. Kahit sa agriculture, sa mga sangay ng agriculture, sa water, kinakuha talaga nila. I mean, they're doing their best talaga para ma-address itong mga pangyayari that sa atin. Now, on our part naman, we're also doing our best to inform the public. Binibigay namin all the information that we can get para at least malaman din ng lahat. For ko naman, for individual, ito lang talaga dahil syempre ang dami <laughs> nangyari sa buhay natin, but always stay informed talaga. Sa individual, kahit sa iba't ibang mga bagay, hindi lang sa weather, actually kahit sa health, pati sa ibang mga sistema din, kailangan maging aware talaga tayo para at least makaprepare tayo dahil <laughs> kakaiba yung kuwan natin, ang daming nangyayari sa buhay natin. So there's a lot of preparation na ginagawa naman, especially for this climate change. May iba't ibang mga ginagawa yung mga iba't ibang sangay ng gobyerno para at least ma-address ito siya at magawa ng paraan. Kung hindi man natin mapigilan, at least ma-lessen yung effect or maiwasan ito siya.
Actually, tama yung sinabi ni Sir, no, na we as a citizen, sa mga residente natin, we should also do our part. Let's stay informed para kung may paparating man na bagyo, El Nino ba, kung ano ba yung mga updates na from the government or from PAGASA, DOST PAGASA, ay maging updated tayo. And also, we can prepare for ourselves, for our family. Isa-isa talaga yun sa isang napakamahalagang pwede nating maipayo sa lahat ng ating mga manonood ngayon to stay informed, be informed. And syempre po, sir, gusto din naming malaman, no, yung kung meron ba tayong mga new technologies, methodologies na employed for more accurate weather forecasting.
Pagdating sa weather forecasting, ginagamit natin iba't ibang technology dyan. Especially sa mga modeling, sa climate modeling natin, pati iba't ibang equipment. Sa ngayon kasi, dahil syempre medyo cost-cutting pa kasi kami, kaya <laughs> hindi ko pa talaga masabi talaga lahat. Pero yun na nga eh, nagkaroon din pa talaga ng earthquake dun sa Hinatuan, <laughs> kaya nagkaroon ng problema ibang mga equipment namin. Pero patuloy naman yung pag-upgrade sa mga tao. Always may mga training kasi kami sa PAGASA. Tinitrain mga personnel, especially for weather observation, pati sa forecasting. Dahil kapag dating kasi sa forecasting, ang daming technology, ang daming technique na laging pumapasok or nagbabago. Dati, usually statistical method lang ginagawa, sulat-sulat lang, nagdo-drawing lang. Ngayon, gumagamit na ng computer program. Gumagamit na mga digital na siya, may computer modeling na. Ang daming mga changes doon dahil nakita ko pa yung mga dating ginagawa ng forecaster, binigay sa akin yung mga mapa. Pagtingin ko, sabi ko sa sarili ko noon, wow, grabe to. <laughs> Isa-isa nyo pa ito, dinodrawing to lahat. Ang dami yung dinodrawing. <laughs> Pero ngayon, nasa computer na lang, nakikita kagad. Pero even though meron na tayong technology about sa computer, hindi pa rin pwede mawala ang human intervention dahil iba tayong experience sa mga tao. Dahil syempre, alam natin ang mga karamihan na nangyayari based on our experience, kaya nasabi natin kung parang may mali ito siya or pwede pang ayusin or may mga changes ito siya. Kaya even though patuloy talaga, gaya sa ko, patuloy talaga yung training talaga namin, pati pag-upgrade sa sarili namin. Both sa sarili, pati sa equipment. May mga ginagawa naman mga procurement para sa mga pag-improve ng mga ginagamit namin mga weather instrument, pati yung paggamit ng iba't ibang mga technique, pati yun nga, dahil may mga patuloy kami nagkakaroon ng meeting or pagpupulong na may mga bagong technique tayong gagamitin or may mga changes na dito. Pati patuloy din kami natututo dahil marami kaming may mga researcher din kami na nagbibigay ng information. At the same time, medyo nagagalak din ako sa iba't ibang university dahil may mga estudyante kasi na pupunta sa amin at kumukuha ng data. Gusto-gusto ko yung mga ganun dahil ang dami namin weather data pero kaunti lang gumagamit. Pero buti ngayon dahil Ang dami na, may mga pupunta sa ko, sige, binibigay ko talaga hanggat kaya ko at hanggat meron or available dahil minsan yung data hinihingi nila, sobrang tagal na. <laughs> Eh, sabi ko doon, ang station namin, yung data na meron kami na na-encode ko pa, mga nasa year 2014 pa lang, 2016, early pa dahil nung time na yon karamihan kasi mano-mano yung pag-record ng data. Kaya hindi ko pa ma-encode lahat. Pero hopefully na matapos ko yun or magkaroon na ng whole data set talaga para ma-provide sa kanila dahil gumagawa sila ng iba't ibang mga research na hindi lang naman nakakatulong sa kanila, kundi para sa lahat din. The more na may dumadami nagre-research nito, the more na gumaganda yung natin, yung prediction. Dahil syempre, nakita nila na may connection pala ang temperature dito. Tulad yung sa El Nino. Ang El Nino actually, ang tinitignan natin hindi ang temperature dito sa Pilipinas, kundi temperature na sa may Pacific Ocean. Nasa malayo ito. Pero kahit sa sobrang layo niya, may connection pala ito. Nalaman ito dahil sa iba't ibang research na ginawa. Kahit yung mga ibang mga weather system, katulad ng ITCZ, dati hindi ITCZ ang tawag dyan. Yung shear line din, nagkaroon na. <laughs> Dati hindi ko alam na, uy, may shear line naman. Nagkaroon na mga iba't ibang mga bagong weather system na na-discover. Ang daming mga innovation, hindi lang dahil sa amin, kundi dahil din sa iba't ibang mga research na ginagawa. Especially sa mga university. Maganda yung mga ginagawa nila ngayon dahil ang dami nilang mga information na gagawa eh.
Yes, that's true.
Sa mga flooding, ayun, may invention din para sa mga weather, sa mga pang equipment, nagme-measure ng rainfall or ng temperature for warning.
May mga inventions, tama.
Maganda yung mga ganun. Gusto-gusto ko yung mga ganun.
Imagine before, sir, no, we are manual nga, nang sabi nyo, naka-manual pa tayo. And now we are very lucky that we have this mga digital na yung ginagamit natin na technology. We have new technology for that. May mga researchers tayo na gumagawa, na nagre-research nga para magawan ito ng paraan, para mas mapabilis nga yung ating pagkalap ng data, ng balita. So it's very helpful sa ating weather forecast nga, no, sa pag-alam ng mga temperature natin, weather forecast. So it's very helpful nowadays. Kanina po na-mention nyo na merong mga other government agencies na talagang kailangan din yung data on weather. So how about po yung ating mga farmers, no? Ano po yung recommendations natin, especially kapag meron silang mga potential challenges? How can they adapt to it?
Actually po, ano gusto ko po itong sa DA or sa DENR dahil kapag meron ka mga information or may ka mga climate projection, gumagawa kaagad sila ng mga preparedness or mga preparation pati mga mitigation. Especially during for this El Nino, meron din silang mga ginagawa, bigay kami ng projection, meron din silang mga ginagawang mga accompanied na mga preparation. So, hindi lang Sa mga agriculture, actually kahit sa water din, meron din talaga. Pero nagustuhan ko lang talaga dahil sa talaga kapag nagmi-meeting kami, ang ganda ng mga kanila, meron silang mga plano talaga. May mga preparedness plan talaga silang ginagawa or mga prevention or mitigation, which is really nice dahil sa totoo lang, dahil mahirap kasi magbigay tayo ng information then walang uma-action. Sila, ginagawa talaga nila, they make use of the information. Because kung titingnan nyo yung website ng PAGASA, ang dami naming information doon. May iba pa doon is saka may mga climate models pa, meron pa doon mga iba-ibang warning, meron din doon forecast for agricultural purposes din, okay, sa aviation meron din. Ang dami niya information, but yun na nga din, hindi lahat mo siya na nag-access nun. Hopefully, dadami yung titingin doon sa mga information namin.
Sir, with that po, no, ano po yung, do we have proactive measures that you can recommend for our communities to enhance their preparedness? Lalong-lalo na po ngayon na napaka-unpredictable na talaga ng weather natin, even mga natural disasters, no, hindi na natin makokontrol, hindi na natin masasabi. So, any measures po that you recommend for our listeners?
So, thank you talaga, ma'am, dahil itong mga weather natin, actually, araw-araw na ito nangyayari. Every year ito nangyari, yung ulan, baha, init. Actually, dapat natuto na tayo doon, dapat. Pero, syempre, hindi ko nito masisi talaga yun sa nature natin dahil medyo mahirap nga talagang gawa ng paraan dahil <laughs> yun nga po talaga eh. Minsan, naging kumpiyansa tayo. Kahit yun kapag sinabi namin yung signal number 1, mga iba parang wala lang. <laughs> Kaya kapag may mga information na binibigay, we need to do a preparation or we need to act on it. So sa ngayon po talaga, as an individual, kahit hindi weather related, kahit ibang mga sakuna, una sa lahat, maging aware tayo, be informed talaga. Yun isa sa mga information na pinakamahalaga sa lahat. Kaya tama ito mga ginagawa din natin na nagbibigay ng information. At the same time, syempre, dumadami din mga fake news eh. Kaya mag-ingat talaga tayo sa mga nakita din sa mga iba't ibang mga pages. Tingnan natin kung legitimate ito. Kailangan natin alamin kung saan ito galing itong information na to. Dahil may mga instances na nagpo-post na grabe daw mangyari na ulan dito kahit hindi naman. Or sobrang init daw dito pero umulan naman. May mga ganun na pangyayari. Kaya be kwan din talaga tayo, maging matuto rin tayo na malaman if legitimate ba itong information na to. Kailangan talaga. At the same time din talaga sa as an individual din, in our side talaga, kapag magkaroon ng ibang weather system or magkaroon ng kakaibang sakuna or certain na pangyayari, syempre, alamin natin ano mga pwede nating i-prepare. Sabi natin, pag may bagyo, meron naman binibigay yan usually sa mga news. Yung sabi na may paparating signal number 1, malakas ang hangin. So, tingnan natin bahay natin. We must make sure na itong paligid natin, assess yun, tama.
Assess natin, sir, no? We need to assess.
Kailangan magawa natin ng assessment. If it's such as possible, syempre, kung lugar natin laging binabaha, dapat alam na natin anong gagawin kapag magkaroon ng malakas na ulan. Dapat prepared na tayo ng mga may bag na tayo na kung sakaling ulan, kargahin ko na to, nandito na ito may importanteng gamit.
Kasi tapos kung gagawa tayo ng bahay, syempre kung binaba yung lugar, iakyat na natin. <laughs> Kung may budget, dahil naintindihan ko iba wala talagang budget pang-akyat.
Safety talaga pa rin ang uunahin po.
Unahin po talaga natin. Hindi lang sa weather, actually iba't ibang sakuna ang mangyari, earthquake din. <laughs> Lalo na ngayon na dumadami yung mga pagyanig. At kahit sa sakit din na hindi natin inasahan yung nangyari nung year 2000 <laughs> to 2020 pala. <laughs> Kahit ako nagulat din ako nung time na yon. Hindi talaga tayo masyado ganun ka-prepared, pero at least nagawa naman ng paraan.
So maraming maraming salamat po, sir, no. Yun nga, talagang i-emphasize natin that stay informed. Yun lang. And with that, para po mas maging informed tayo, no, mabigyan tayo lahat ng maayos na impormasyon. Let's see to it na yung mga information ay manggagaling syempre sa ating gobyerno or sa mga legitimate social media pages natin. So of course, yung PAGASA Zamboanga City natin na Facebook page is very active din. We post regularly kung ano yung mga weather updates natin doon. And we have different platforms po, no, for us to know kung para ma-foresee nga natin, ma-forecast natin ang weather. Again, maraming maraming salamat po sa ating panauhin ngayon. We have Sir Rodel Inclan. Thank you so much po, sir. Sana po ay mapaunlakan niyo pa rin kami ng mga information, no? Makapag ano pa rin, makipag-guest pa rin po kayo ngayon dito sa aming programa para po ma-inform natin. Especially mahalaga po talaga yung weather para malaman po ng mga residente ng communities natin so that they can prepare ahead of time. With that po, maraming maraming salamat.
Salamat din po, ma'am.
Thank you very much sa ating panauhin. And of course, maraming salamat din sa lahat ng ating mga manonood ngayon. Sana po marami tayong natutunan, no? Yun nga po yung una-unang gagawin natin is stay informed. Be informed po tayo, especially po pagdating sa ating weather forecast or disaster preparedness. And of course, maraming maraming salamat din sa ating mga sponsors for this episode. We have Blanca Calintica Estetica Zamboanga, Karimadon, Camiseta, Penguin, and RS Coffee and Tea, all available at SM City Mindpro. Sa ngalan po ng Philippine Information Agency, headed by our Regional Director, Ms. Noemi Adaga, ito si Myra Espinosa at magkita-kita tayo sa mga susunod pa pong episodes ng Kapihan na Zamboanga. Muchisimas gracias.